Isang araw, ang pangarap ni Jack ay nagkatotoo nang bigla siyang pinaglagyan ng sorpresa ng kanyang mga magulang ng isang biyahe sa zoo. Si Jack ay napakasayang hindi niya maiwasang ipahayag ang kanyang entusiasmo. Siya ay lumakad sa paligid ng zoo, tiningnan ang lahat ng hayop na may pag-asa at pagkamangha. Nakita niya ang mga elepante, mga giraffe, at kahit isang hippopotamus. Siya ay nanood ng mga monkey na bumabaybay mula sa puno hanggang puno at ang mga leon na sumisigaw. Di niya nakita ang mga penguin na lumalakad at ang mga flamingo na nakatayo sa lawa. Si Jack ay napakasaya na halos nakalimutan niyang magpa-picture. Siya ay napakasaya na ipakita sa kanyang mga kaibigan at pamilya ang lahat ng kahanga-hangang hayop na nakita niya. Pagkatapos ng ilang oras na pagmamay-ari, si Jack ay umuwi na may ngiti sa kanyang mukha. Siya ay nakaranas ng isang kahanga-hangang paglalakbay na puno ng mga kahanga-hangang karanasan sa hayop. Hindi niya makapaghintay na ipahayag sa lahat tungkol sa kanyang adventure. Ang mga magulang ni Jack ay napakasaya sa kanya dahil sa napakagandang oras na nakuha niya. Mula sa araw na iyon, si Jack ay laging naiinggit na pumunta sa zoo at pagmasdan ang kahanga-hangang mundo ng hayop.